Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September uh, eighteen, twenty twenty-five, uh, Huwebes ng ikadalawamput apat na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, chapter four, verses twelve to sixteen. Pinakamamahal, huwag mong bigyang daan at hamakin ka nino man dahil sa iyong kabataan. Sa halip, pagsikapan mong maging huwaran ng mga sumasampalataya sa pananalita, ugali, pag-ibig, pananampalataya at kabanalan. Iukol mo ang iyong panahon sa pagbabasa ng kasulatan sa madla, sa pangangaral at pagtuturo hanggang sa ako'y dumating. Huwag mong pabayaan ang pinagkaloob sa iyo ng Espiritu Santo ayon sa inihula ng ipatong sa iyo ng matatanda sa simbahan ang kanilang kamay. Isagawa mo ang mga ito at lubos mong italaga rito ang iyong sarili upang makita ang lahat ang iyong pag-unlad. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka pati ang mga nakikinig sa iyo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Mula po dito sa Padre Pio Shrine, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, kung saan ay nagpapatuloy tayo ng pagninilay para sa sulat ni San Pablo kay Timoteo. So muli, no, si Timoteo ay isang kabilang, no, sa kabataan. So, uh, binata pa kumbaga. At uh, dito ay tinatagubilinan siya ni, ni San Pablo na manatiling uh, nagtataglay ng kabutihang asal, magandang kalooban, uh, tiyakin, no, na kanyang uh, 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 pagsasabuhay, no, ng habang pinapahayag niya ang mabuting balita, habang nagtuturo siya ay ganun din naman manatili sa kanyang kagandahang asal. Ang maganda po, no, nasa panahon natin ngayon talagang magandang mapaalalahanan din ng mga kabataan na Iba-iba man ang tawag, uh, ano man gen generation, Gen Z, Gen Meta, o kung ano man, nawa ay manatili tayong matatag at tumanda tayo na may pananampalataya at may paninindigan. Sa, sa ngayon, sa nangyayari sa ating lipunan, uh, maganda rin uh, nakikita na ang mga kabataan ay nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya dahil nga sa mga nakawan na nangyayari sa ating pong gobyerno, sa mga lingkod ng ating pamahalaan na umaabuso sa kanilang kapangyarihan. At kailangan talaga na marinig natin ang boses ng mga kabataan. Ipahayag po ninyo dahil kayo din naman ang sinasabi nga na pag-asa ng uh, kinabukasan. Uh, wag lang basta mabuhay ng ayon sa, sa mundo, makamundong pamamaraan, kundi sikapin natin na mabuhay pa rin tayo ayon sa salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.
Tayo po ay may malalakang safe and free parking dito po sa loob ng pagdating ng bayan. Ikatlo, panatilihin po natin ang kalinisan sa loob at labas ng simbahan.